So, akala mo, biglang usap talaga, wala nang tinatawagan. <laughs> wala nang tinatawagan, pero ang layo ng tingin.
Iwas, umiiwas.
Kaya, ba't, ba't ganyan? Puro tingin lang kayo.
Tingin lang.
Puro tingin, oh.
Bawal eh.
Puro tingin lang, Gar. Eh, ang problema kasi sa inyo, kasama niyo yung mga esmi nyo.
Bantay tayo eh, may bantay.
Oh. Tignan nyo kayo. Oh, tignan nyo, tignan nyo. Oh. Sa framing ko pa lang alam na hanggang tingin lang muna kayo eh.
Naiwan pa yung salamin.
Yan kasi sabi ko, hindi kayo nag-o-orca shades. Oh. Tignan mo, oh, pag gumanyan ka, oh. Oh, safety, gar, kahit, oh, kahit saan ako tumingin, gar.
Safety.
Oh. Ay kayo, binabantayan ng mga asawa niyo yung mga mata niyo.
Boss, picture tayo, boss.
Di ba?
Boss.
Tangina mo. Dapat ginano ko kay Ana. Aray ko! Aray ko!
Alam mo, lahat ng tao nakatingin sa akin, oh.
Ang ingay mo kasi. Ang ingay mo. Ano ba kasi yun?
Iyak na ako, eh.
Akala ko nag... Akala ko nagsiselfon siya. Ano na sabi niya? Ang taas ng talo niya. Yung, yung galing, yung, yung, yung galing dito tumalon dito.
Sayang nga, hindi naman yun yung content, eh.
Bang, ang layo ng talon.
Ang layo, boy. Dito ako nakatalon, oh.
Boy, tama pwede ka pala sumali ng Olympics eh. Malayuan tumalon. Biruin mo, ang layo na nakaupo ka doon, umabot ka dito.
Oh, boy, ito yung tsinelas ko, boy, oh.
Ayun o, ang la- ang layo niya no, oh.
Tingnan mo, ang layo, oh. Tinalon ko yan, boy. Tingnan mo, maputol yung kuko ko.
Ta Gar, kaya mo sumali ng high jump, Gar. Apakalupit.
Wag mo, wag mo ko inaano pa, boy, ah. Huwag mong binabago yung usapan.
Apakalupit. Apakalupit, Gar. Oh, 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 tala mo to, tala mo to. Oh, saan na naman nakatingin, oh, oh. Oh. Andiyan na si Ana, eh, saan siya pa tumitingin? Oh, saan ka nakatingin?
Diyan lang oh.
Ayun, oh, tingnan mo, boy. Ayun, boy, oh.
Saan?
Tingnan mo, boy.
Oh.
Ayan, boy, oh.
Oh. Saan ka nakatingin?
Diyan nga lang oh.
Yan kasi ang hirap sa inyo. Tignan nyo.
Ito na lang, tingnan mo, pati tingnan mo.
Wala. Sigar, oh, tamo. Oh, ah, wala daw, wala
Wala nga eh.
Wala daw. Wa- Wala daw, tingnan mo.
daw, wala daw, pero, wala daw, pero ano, ang layo ng tingin.
Oh no! Ayun pa, boy, boy, boy.
Eh. Oh, di ba?
Andun, boy, oh, sa dagat. Tingnan mo, boy.
Kaya, ay sabi sa inyo, magdala kayo ng shades.
Zoom in mo.
Para, ha?
Ano, ano dapat shades na gagamitin nila?
Siyempre, orca.
Orca. Ba't ba't wala kayong dala orca?
Da, wala kasi mga orca.
Naiwan sa ano?
Huli tuloy kayo.
Sa hotel, naiwan.
Oh. Yan, ang hirap sa'yo.
Huh?
So, akala mo, biglang usap talaga, wala nang tinatawagan. <laughs> wala nang tinatawagan, pero ang layo ng tingin.
Umiiwas, umiiwas.
Ang layo ng tingin. Apakalupit, Gar. Pero ano ah, congrats ah. Pwede ka namin ano, isama, ay isali sa Olympics. Ah, isa, sasuggest ko yung ano kay Boss M.
Para sa mga naghanap.
Dala mo yung buong Team Graffiti.
Team Gravity.
Papasok ka ng Olympics. Kakatawagin ka ngayon.
Boy.
Boss Babe Annalie, second contestant. Eh, puta layo ng talon, Gar.
Yan, eh.
Ang layo. Hindi pageant, talunan.
Tapos, last guard. Last guard, ang suot ko pa ngayon, imprint, bagong labas.
Ay, apakaangas.
Ay, ikaw, ano suot mo?
Siyempre, baka naman.
Imprint yan.
Imprint din yan. Ganda ng view dito.
Hey! Let's go. Yon, syempre guys, kasama natin si flow-G yan.
Yeah, hello sa mga taga Maynila dyan.
Yan. Siya yung tour guide dito, ah dito sa Boracay. So, ito yung number niya guys. And, sa- yan.
Malapit lang sir, malapit lang lang.
Sa mga pupunta dito na wala pang experience, kailangan ng tour guide. Yan, kontakin niyo siya, no.
Salamat po, just text nyo lang po yung number ko, PM lang po. Maraming salamat. I love you all.
Prut, prut, let's go!
Thank you.